Para sa aking balitang showbiz, naglabas ng babala ang singer na si Ariel Rivera laban sa isang scammer na ginagamit ang kanyang pangalan para makapanloko. Ito'y matapos na muntik na makapanloko ang nasabing scammer na gumawa ng isang Facebook page gamit ang pangalan ni Ariel at nanghingi ng pera sa mga tao. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Ariel ang screenshot ng isang Facebook account na may pangalang Ariel Rivera. Nilagyan ito ni Ariel ng caption na, "Hindi po ako ito. I do not have a Facebook account." Nakiusap din ito na iparating sa nasabing scammer na inexpose na niya ito. Ayon pa kay Ariel, mabuti na lamang daw at may nag-message sa kanyang misis na si Jelly de Belen, ang isang kaibigan niya mula sa Oslo, Norway, para kumpirmahin kung siya ba talaga ang nangihingi ng pera, kung kaya't nalaman niya ang pang-i-scam nito. Nakakalungkot lamang umano na may ilang Pinoy na gumagawa ng panluloko mula sa kababayan nito na nagtatrabaho ng maayos. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, wagi ang Pinay mula sa California sa ginanap na Coronation Night ng Mutya ng Pilipinas twenty twenty-four. Iniuwi ng pambato ng Filipino community sa California, U S A na si Eliza Redondo ang top crown ng Mutya ng Pilipinas Intercontinental twenty twenty-four. Bukod sa top crown, nakuha rin ni Eliza ang Best in Swimsuit at dalawang special award. Nakuha naman ni Liana Barido ng Batangas City ang Mutya ng Pilipinas Tourism International, habang si Ann Klein Castro ng Pampanga ang tinanghal ng Mutya ng Pilipinas World Top Model. Ang pambato naman ng Filipino community sa Canada na si Ariana Pantaleon ang pinagkalooban ng Mutya ng Pilipinas Environment International Crown, habang Mutya ng Pilipinas Overseas Communities si Ayen Isabel Makiraya ng Filipino Community in Washington State. May bago namang titulo ang Mutya ng Pilipinas na Mutya ng Pilipinas Charity dahil sa partnership nito sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na napunta naman kay Sena Ramos ng Manila. Si Christine Enero naman ng San Dionisio, Parañaque City ang tinangal na Mutya ng Pilipinas Luzon, Mutya ng Pilipinas Visayas si Stacy De Ocampo ng Pangasinan at Mutya ng Mindanao si Jairi Mayani ng Davao City. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.